So ayan, titingnan natin si Ate Bams kung ano ginagawa. Ay, ako. Inisip po na ako, Ate Bams. Anong ginagawa mo?
Ha?
Ginagawa mo?
May make-up.
Naligo ka, parang birthday mo ah.
Birthday ko nga ngayon.
Ha?
Birthday mo.
Kaya pala naligo ka ngayon?
Oo.
Dahil?
Birthday mo. <laughs>
Naligo ka dahil birthday ko?
Oo.
Ano ba? Nagkagaling naman pala.
Tapos ka tapos, pag doon ka magpaliyab ah.
Ha?
Paliyab.
Paliyab? Bakit?
Bibili lang ako sa labas.
Eh, dapat makapagparikit muna bago maligo. Di mo kami usok ako.
Ate naman, ganun talaga birthday.
Ayun po mga kabagak si Ate Bams at bagong ligo po dahil birthday ko raw po ngayon.
Ayoko nga, tinitignan mo ako.
Kaya yun, nag-aayos daw po. Wow, bagay damit mo Ate Bams ah. Napakaangas naman ang damit mo na yan Ate Bams. Saan ba galing yan?
Kulay violet.
Kulay violet ah. Mukhang galing kay Boy Bagak yan ah.
Ito naman.
Yan.
Ikaw pa nagregalo sa akin, ano?
So ayun mga kabagak, very special na araw po ngayon dahil birthday ko po ngayon. Mga kabagak, ayan, at nakita niyo naman po yung itsura ko dahil ayun nga po, galing po ako dumuty kagabi, ayan, magdamag po kami at maghapon naka-alerto, 24 oras po kami naka-duty sa barangay. Ayan, siyempre para po sa mga kaligtasan po ng ating mga kabarangay, sa katahimik at kapayapaan mga kabagak.
Happy birthday!
Salamat. Ayan, ngayong araw naman na to, ngayon mga kabagak, birthday po natin ngayon, kaya okay lang, masaya naman tayo kahit na hindi naman natin kailangan maghanda. Ang mahalaga naman ay nakapagpapasaya tayo sa ibang tao, nakakatulong tayo. Yun lang naman ang kuha natin ah.
Siyempre kay Panginoon, dahil binigyan ko mahabang buhay.
Siyempre, maraming maraming salamat din po sa ating mahal na Panginoon dahil binibigyan niya po tayo ng malakas na pangangatawan at mahabang buhay. At siyempre tayo din po yung ginagamit niya o ano para daan. Ayan, para sa ating mga kababayan, sa ating mga kabagak na para tulungan. Ayan, at pasensya na po kayo mga kabagak kung ganito po yung itsura ko dahil wala pa nga po tayong tulog dahil dumuti nga po tayo sa barangay.
Salamat ka kay Madam Lani.
Ayan, siyempre maraming maraming salamat pa rin po sa aking sponsor na si Madam Lani A. Agbayani. Ayan, sana din po bigyan pa rin po siya ng mahabang pangangatawan at maraming blessing na matanggap para mas marami pa rin po siya na tao na matulungan din. Ayan, tulad din po ng ginagawa ni Boy Bagak, ay hindi naman din po na nga natin kailangan yung mga ganun-ganon kasi sabi ko nga po sa inyo, mas uunahin ko po muna yung ibang tao, yung ating mga kabarangay, ating mga kababayan.
Kaysa sa pang sarili po muna natin. Ayan. Kasi mas madali lang naman po para sa sarili natin kasi kahit po kung birthday nga po natin, kahit maghanda lang po tayo ng kahit isang kilong pansit lang o isang kilong spaghetti, masaya na po tayo noon. Ang importante po kasi mas makatulong tayo sa kababayan natin, sa mga kabarangay natin. Kaya okay lang at masaya naman mga kabagak kahit wala po tayong handa ngayon. Basta enjoy lang po natin yung ating buhay. Habang tayo po ay nabubuhay, gumawa po tayo ng mabuti at gumawa po tayo ng mas maganda o mas maraming matulungan para mas marami pa po tayong mapasaya. Ayan. Kaya sana po mas marami pa rin po sa akin mag-sponsor para mas marami pa rin po sa atin, mas marami pa rin po ako matulungan nating mga kababayan. Dahil sa ngayon po, hindi pa naman po ako masyadong kilala sa social media. Kaya naghahanap pa rin po ako ng sponsor para po mas marami po akong taong matulungan. Ayan, siyempre, papasalamatan din po natin yung ating mga sponsor. Ayan, para sa mga pagtulong natin sa mga kababayan natin, sa mga kabarangay natin. Ayan, siyempre, ang sasabihin ko lang po ngayon, maraming maraming salamat sa Panginoon, maraming maraming salamat sa asawa ko. Ayan, siyempre, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil lahat po ng mahal ko sa buhay, hindi niya po pinababayaan, lagi niya pong ginagabayan at lagi pong ligtas. Ayan, at siyempre, malayo po sila sa kapahamakan.
Ang anak natin.
O, tapos yung mga anak po namin, mega love shoutout po. Ayan, magpakabait kayo at sana pagdating ng araw, sana mas mabigyan ko pa kayo ng mas magandang buhay. Ayan.
Especially si ano, si Lavinia.
Sana lahat ng mahal ng asawa ko sa buhay, mahal ko sa buhay, sana magawa namin ng paraan para sila mabigyan ng magandang buhay. Ayan, especially po sa aking bunsong anak, si Lavinia Nazarin Guzman. Ayan, big shoutout sa iyo. Tapos, ang pinaka-wish ko, sana magkaroon ako ng bagong cellphone para makapag-content ako at makagawa ako ng video mahaba kasi yung cellphone ko po ay nagpo-full storage dahil yung cellphone ko pong gamit na itong pang-vlog, Vivo Y11 lang po, kaya 32 gig lang po.
Bata pa. Bata ba?
Kaya ayan, maraming maraming salamat at ayan si Ate Bams Vlog. Ayan.
Hello.
Salamatan mo na ng ano sila, Ate Bams.
Maraming maraming salamat po. At sa Panginoon, di importante ang handa, ang importante yung pangmalakas na pangangatawan. At binigyan tayo ni Lord ng mahabang buhay. At kay Madam Lani, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala.
Ayan, tingnan. Ayan, nakita nyo na mga kabagak, yung aming bahay. Dito lang po kami nakatira sa bahay na to. Kaya pinagmamalaki ko po yan dahil napakatagal na pong bahay na to. Ito po ay minana ko pa po sa tatay ko. At yung nanay ko naman po ay mayroon na rin po kasing sariling bahay. Yan, siyempre, ayan po yung aming kusina. Eh, talaga po ang bahay namin ay medyo may kabulo.
Okay na kaya yun?
Medyo may kabulukan lang mga kabagak. Ayan. So, yun lang po at
Ligo kami.
So yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat po ng sumusuporta, sa lahat po ng nagmamahal sa aming mag-asawa, sa lahat po ng nagtitiwala, sa lahat po ng tumatangkilik ng aking mga video. Yan, maraming maraming salamat. Siyempre sa lahat po ng nagla-like and share, sa lahat din po ng nagko-comment. Yan, maraming maraming salamat. Siyempre, dahil birthday ko nga po pala ngayon, kaya tayo maliligo ngayon mga kabagak. So yun lang, peace out.